Guys, ayan guys, mag-unboxing na naman tayo guys dahil nag-order ako guys from Lazada ng aking wiper. So ito siya guys. Ito ang aking in-order kasi actually yung aking kariton guys or ang aking wiper is almost 5 years na siya guys. So talagang mamaya guys papakita ko sa inyo na talagang warak-warak na talaga siya. So ayan, bubuksan na natin guys. So ito na guys, ayan nakasulat is, nakikita niyo guys, hybrid wiper blade. So ayan siya. So itatry ko to guys kung kaya ko siyang ikabit kasi mga nakaraang vlog ko guys, nakikita niyo dyan sa aking past vlog is ako rin yung nagkabit ng aking antenna sa aking kariton. So, or sa aking Suzuki Dzire guys. So, ayan. Titingnan natin mamaya kung kaya ko siyang ikabit. Good luck for me. So, tingnan natin guys, ba't parang ayaw mag-open? So, ang hirap talaga is no, kapag ikaw lang mag-isa sa bahay, kailangan mo talagang matutunan lahat mga gawaing panglalaki rather. Pero kapag ginusto mo talaga guys, matutunan mo. Dahil you don't have choice. So, you have to learn everything. Diba? So, ito na pala guys, ayan. So, ito siguro guys is need tong i-remove. So, ayan. Pag-aralan ko pa mamaya how to fix this wiper for my Suzuki Dzire. So let's see later. Guys, warak-warak na yung aking wiper. <laughs> So, kailangan talagang palitan na siya guys. Kasi yung aking wiper is almost 5 years na this coming July. So need ko siyang palitan talaga ng bongga-bongga. Just i-press mo lang to guys. Tapos, sabay hatak dito. So, ayan na guys. Tanggal na yung ating luma. Ikabit lang natin siyang ganaan. Ayan na. Tapos, abay lock natin. So, ayan na yung ating, nakabit na natin yung kabilang.
Tingin sa camera.
Ayun guys, kabila naman tanggalin natin. Press and then sabay, i-ano sa baba. Ayan, natanggal na yung ating wiper na luma. So, yung kabila naman ang ikabit natin. Siksik lang. Tapos, ayan. Tapos, i-lock natin dyan guys. So, ayan na yung ating guys! Yahoo! O, ayan na.